So ako, umutang ako sa bangko. So yung pag-utang ko sa bangko, maraming mag-iisip na very risky yon. Tama naman yon. Pero ako kasi, two thousand eight, sixteen years ago, nandun ako sa sitwasyon na ano eh, walang-wala talaga ako. So, nothing to lose ako eh. Kumbaga, kailangan-kailangan ko ng pera, pero kulang yung kinikita ko at that time. So ako, dahil sa kagustuhan ko kumita ng karagdagan, kumbaga wala akong choice. Pero salamat sa Diyos, kita nyo naman, mula two thousand eight, napalaki natin na napalaki. Pwede kang umutang, pero pag-aralan mo maigi. Kung uutang ka, make sure doon mo muna sa sariling bahay mo ilalagay yung ano, gym business mo. Kasi nang sa ganoon, halos makasigurado ka talaga na kikita ka at may pambayad ka. Kasi pinakamaliit na pwede mong kitain sa isang araw, limandaan sa bahay. Tapos yung pinakamalaki na kinikita ng kliyente natin, umaabot na two thousand four hundred isang araw. So ilagay mo na lang sa gitna, sa around one thousand two hundred pesos isang araw ang kikitain mo, which is not bad. Pero as long as nandun ka sa bahay, doon mo inilagay, nakakasigurado ka na mas maliit yung overhead. Wala kang inuupahang pwesto, wala kang binabayaran tao kasi ikaw rin yung nagbabantay. Kung gano'n ang sitwasyon, pwede ko isuggest sa'yo na pwede mong utangin sa bangko yung pagpuhunan uh, dito.